Hello mga kaibigan! Kamusta po kayo?
Hello mga kaibigan, nasa B&M po tayo.
Welcome po sa aking channel for today mini vlog.
May mga naghahanda na silang ano, oh.
Isama ko po kayo mag-ikot-ikot dito sa B&M. Mayroon po akong gustong bilhin dito. Ang sadya ko lang talaga yung diffuser mga kaibigan, yung pabango para sa room and also scented candle.
So cute.
So dahil po ay namangha po ako dito sa kanilang mga paninda, so nag-ikot-ikot muna ako dito. Mayroon po silang mga tindang pang Christmas candle wreath na.
It's nice.
Even though wala pang Halloween, Christmas na agad yung kanilang naka-display dito sa kanilang shelf. Maganda po yung kanilang mga decor dito, pang display po sa bahay. Ayan, magaganda po yung mga ceramic nilang lalagay po sa side table, center table, may mga candle din holder. Ayan po, gustong-gusto ko mga ganyang bagay po mga kaibigan.
How about this one?
So ayan, tingin-tingin muna tayo. Gustong-gusto ko iyan mga kaibigan. Parang 3D ano siya frame.
Ano siya, 3D.
Ayan po, maganda po iyan siya ilagay sa wall. Kaso lang, hindi ko na binili mga kaibigan kasi hindi ko naman pwede maisabit dito sa bahay ni Alaga.
And also this one. So
So ayan po, ikot-ikot muna tayo dito mga kaibigan. Pakita ko sa inyo yung mga kanilang paninda.
£7 only.
Maganda din yan mga kaibigan. Pwede mo lagyan ng diffuser liquid, yung oil scented niya. Ayan. So and more pa po mga kaibigan. May pagkamahalan din. Kaso lang, okay lang din. Ayan, maganda din yung spray na yan. Lagyan ng tubig. Kung mayroon po kayong mga light flower, like example orchids, yan. Kunti-kunting ano lang spray-spray. Tapos mga candle dito. Ayan po mga kaibigan. So, punta naman po tayo sa kanilang Halloween section.
Ano man eh?
Ito po ay nagustuhan ko din po yung kanilang pumpkin. At nakabili din po ako diyan ng pumpkin na ceramic.
Tika guys, ano eh?
Ano po siya? Gold, rose gold and white. Ayan po, at ayan po yung binili ko mga kaibigan, yung parang rose gold. Tapos, mayroon din po siyang gold dyan. Ayan, binili ko din yan mga kaibigan. And then, mayroon po akong kinuha dyan na puting ceramic na pumpkin. Maganda po yan siya ipang display po mga kaibigan. Eh, namangha din po ako mga kaibigan, kaya binili ko na po siya kahit wala po ditong paglagyanan dito sa bahay ni Alaga. Ayan, kinuha ko din po iyan mga kaibigan. So, mayroon din po silang another lalagyan ng candle. Parang wreath po siya, Halloween wreath. Tapos may mga display pang mga ano ilalagay sa window.
Ito po yung kanilang Halloween costume.
Then they have some stuff for clothes.
Ganda
Ayan, Halloween costume dress. Ayan, magaganda din po siya mga kaibigan, kaso lang pang bata po siya. Wala masyadong pang adult.
Okay, they bought it up the Christmas tree.
So ito naman po mga section na dito mga kaibigan, yung Christmas tree nila. Mahal pa din mga kaibigan, ano.
Ayan na po. Maganda yung Christmas tree nila, oh.
Pero may snowflake na yan siya at saka may red berries.
We look around. More Christmas decor here.
So ito po yung mga Christmas tree nila na may mga lights na and also Christmas light. Talagang ano pa lang, September, October pa lang, I mean, marami na silang palabas na mga panindang Christmas stuff.
Ayan, more Christmas stuff na dito mga kaibigan. Ayan, dito muna tayo.
Dito, ikot muna tayo, pasensya na nahilo-hilo kayo mga kaibigan.
Ayan.
Ito po, mahilig talaga ako mga kaibigan sa mga scented candle. Ayan po, and melted candle and diffuser. Ito po yung mga tea towels nila for Christmas.
Ang ganda ng mga cups nila, oh.
Namangha din ako sa kanilang mugs. Ayan, coffee mugs for Christmas. And also, mayroon din po silang mga glass wine.
Ang ganda ng mga cups nila. In fairness. I love their cups.
Dito, maganda din po siya mga kaibigan.
It's for glass wine.
Kaso lang hindi ako bumili niyan mga kaibigan kasi pagalitan tayo ni Briton kasi marami na ako mga gamit-gamit for Christmas pang display.
Ayan. Christmas bag nila.
Maganda din to yung mga pang Christmas paper bag nila. Ito, iikot ko kayo.
Ang gaganda ng mga Christmas decor nila.
Ito po yung mga ornaments for Christmas. Ito may mga white, red, different colors po.
Red messages protein.
Maganda talaga magbili-bili po mga kaibigan. Some of the Christmas decor, mahal din siya. Magkano din yan sa Pilipinas?
Meron din po tayong dalawang sayote, talong. Mayroon po tayong ano to, cabbage, I don't know what's called that one, okra, lemongrass, star anise, chicken cubes, panglinis, personal needs, ready meals na salads, at saka food na beef stroganoff. Mayroon po tayong Lucozade, sugar snap, pumpkin, may ano po tayo, may pears, kape, avocado, pang ano sa paganda, spring onion, ayan, long beans, ayan po, bean sprout, mushroom, corned beef, beef mince, ayan, pangtapal sa ating tahong. Ayan, mayroon po tayong cotton wool. Tapos, nakabili po ako dito ng, ayan, matches. Tapos, mayroon po tayong nabiling mga anik-anik na pailaw para sa ating Halloween. At tatlong pumpkin po nabili ko. At saka pabango, kandila, at saka diffuser. Ayan, sponge. Ayan, diffuser. Ayan, oh. Shower gel. Ayan lang po nabili ko mga kaibigan. Maraming salamat po. Thank you for watching. Quick haul lang po ito.